Hello everyone! Ito na naman ako. Punta kami ng ito ay parang early dinner. Maagang hapunan. Kasi anong oras ngayon? Alas 5 siguro. Doon sa Canada ay Manila Taste. So, samahan niyo ako. So, dito ang daanan namin. Kasama ko ang aking kaibigan at ang kanyang mister. Dito pala. Dito pala yung ano. Ano kaya yung
Yes! Ano? Ang ating Canada, Manila!
ang ano nila dito?
Gising pa ba kayo? Yung mga nagpunta kagabi, maraming maraming salamat ha. Kahit na umuulan maghapon, maghapon, nandiyan pa rin kayo.
Ay, si Isko. Si Isko pala ito.
Kamusta rito sa Wakali?
Ayan.
Dito sa Longga! O, dyan sa Kote!
Ayan, si Isko Moreno.
Ako, masaya-masaya ba kayo? Ako, lagi kayo mag-iingat. O, lalo na, yan na naman, oh.
Lapitan natin.
Pumapatak na naman ulan.
Ala, ulan.
Dadami tayo. Pag nabasa tayo ng ulan. Pero kami masaya-masaya.
Okay lang daw, Yorme. Okay lang daw, sabi ni Mami.
Okay. Pareho kayo ng buhok ni Buhay.
Oo, gusto mo na ba to?
<laughs>
Ayan, si Yorme.
Pero we are very grateful dahil nandiyan kayo. Kaya kami on behalf of Sparkle and GMA7 Kapuso ay taus-puso na.
Sila pumunta sa ating GMA booth.
Meron dyan sa kaliwa. Meron dyan sa kanan. Meron dyan sa harapan. Ay, ito na, bago mo na. Nag-iisa na lang. Ah, one. Sino pinakamaingay? Sa harapan. Sa kanan. Nasaan? Ayun.
Umuulan na.
Sa mga senior citizen, ay
Dalawa na umiikot ang mga tao, biglang umulan. Kaya, ayun. Nabasa na kami ng tinatawag nila na Taste of Manila, kung saan ay endorser si former Mayor Isko Moreno. Dito, ang daming tao. Parang Manila nga talaga. May buko, may
First remittance is free of charge.
Ato.
Para
19 yata. Gonna be 17 after tax. 30, 32.75.
Woba Eats. Ang Ganun.
Yung ano, parang wrap siya.
Ha? Ay, ganyan pala. Ganyan pala nila.
7.25.
Ganito.
Ganyan nila gawin.
Mamaya ulit.
Ayan yung
Mamaya yun.
Oh my God, umuulan!
Jerk chicken or pork belly?
Umuulan! Lakas ng ulan! Ayan. Oray, gumatang ka lang para kin kahanang ako.
Kamangan?
Wen. Di fishball ti kaya ko.
Fishball, nasaan? Doon tayo.
Madaming tao na bumibili sa ano sa fishball. Meron silang fish. Meron pang ano dito.
Ano pong drink natin? Mama ka po. Tatlo po. Tatlong ube.
Fishball. Tapos may hotdog.
Baka po di na kaya yung tatlo. Okay, dalawa na lang. Isang buko. Saka isang buko, pandan. Magkano yun? 21 ate.
Bili kami ng ano ito, ubi. Ubi sago. Ayan. Ayan yung kinuha namin. Nandito kami sa silong ng gusali kasi umuulan. Kainin muna bago uwian. Ito yung kung pao. Ano itong drinks? Ubi gulaman. Kain na tayo. Hala, yung nakalimutan, yung binili ni bro na puto, nakalimutan nilagay sa aking bag. Ayan, natuloy ako yung nag-uwi. So, ayan, natuloy yung nakalimutan mo, bro, LP na binili na puto. Kainin ko na kasi pag ibalik ko after 1 week, hindi na to aabot pa. Anyway, salamat. Sarap. <laughs> So, ayun, nung pumunta kami sa Taste of Manila, ang daming tao. Sayang nga lang, umulan kaya hindi namin na-enjoy pasyalan lahat yung mga booth doon kasi maraming booth.
Pero at least doon namin nakita si former Yorme. Yorme Isko Moreno. At ito, nakaabot na ako sa aking tinutuluyan kasi hinatid nila ako at dito ang magtatapos ang aking vlog and thank you for watching. Bye-bye! Till next time! At kung kayo ay bago sa aking channel, please like and subscribe and click the notification bell so you will be updated for the next video kung may i-upload ako. Bye-bye!